So mga kaprobinsya, balik tayo ha. Isa lang itong reaction na tungkol dito sa pagpumilit ni 10K Cayetano na sirain na naman ang kredibilidad ni ano yan, ni Congresswoman-elect De Lima. No, after sa lahat ng mga ginawa nila kay Kong De Lima, eto na naman, sisirain na naman nila. Bakit? Kasi palapit yung impeachment. Problema kasi napakaaga na it was divulged na nalaman ng buong sambayanan na target ng prosecution panel na kukuhanin si Congresswoman-elect De Lima at saka si Congresswoman Chel Diokno. So because of the capacity at saka alam nila na talagang may syempre sa loob-loob, aminin man to ni De Lima o hindi, may galit siya sa Duterte administration. Diba? Yun yung nagpakulong sa'yo ba naman ng matagal-tagal na gawang-gawang ka ng mga istorya at ng mga kaso? Diba? So yun yun eh. Kaya eto, napakasama naman ng ginawa ngayon ni ano yan, 10K Cayetano. Miepal na naman, lalabas na naman na they're trying to discredit the credibility ni De Lima. Kamukha nung ginawa nila noon sa 2016, right after the 2016. At ang dami niya akusasyon, kahit na kung pakinggan niyo ito, ang dami niyang akusasyon. In fact, binaliktad niya pa kung sino mga nagpapakulong. Hindi niya lang masabi-sabi yung administrasyon ni PNoy daw yung mga nagpakulong. Tutusin sila naman yung maraming pinakulong talaga na kumukontra sa kanila, no? So, kaya kung ako sa iyo, 10K Cayetano, zipper mo, bunganga mo, tahimik mo, kasi sa susunod baka mamaya magsisisi ka. Sinasali mo pa ngayon si VP Leni. Nananahimik yung babae doon sa Bicol. Pero kung credibility man lang at ka-deserve maging presidente compared to your Sara, VP Sara, mas maigi pa si Leni mananalo, sabihin ko sa iyo, 10K Cayetano. No? Ang sama ng mga ginagawa nyo. Eh, tingnan mo ba naman, pati ba naman yung VP ninyo ngayon, sinasabi nila na yung mga ebidensya gikan sa Commission on Audit galing sa COA. Eh, gawa-gawa lang ba yun ng ano yan? Gawa-gawa lang ba yun ng House of Representatives? Galing ka naman ng Kongreso, alam mo kung anong kalakaran doon. Ba't mo pa talagang kailangan na bulagin yung mga panatikong Duterte, mga DDS? Sa bagay, tama naman, sinabi ni Sal Panelo na blinded yung mga Duterte, mga na sumusunod sa mga Duterte, lalo na yung mga nasa Duterte country, no? Sa pagboto lang, kamukha ng eleksyon ngayon. Ipaparinig ko rin yan sa inyo, galing din yan kay Atty. Sal Panelo.
'Di ba? Kaya wag ka nang maraming laro-laro pa, 10K ah. Halata na masyado yan. Gumagawa ka na naman ng senaryo, preparasyon. Tapos ngayon, sinasabihan mo ngayon, may mga personal interest yung grupo ngayon ng Pink o kaya Dilawan. Kayo may mga interest, kayo yung may mga intention, anong ginagawa nyo ngayon? Kaya ikaw dapat, ikaw Cayetano, Robin Padilla, Bong Go, Bato, at Imee Marcos, dapat mag-inhibit na kayo para sa sabihin ko na sa inyo. Walang kredibilidad kayo. Wala kayong credibility to become a senator judge para sa impeachment kasi at this early of time, partisan na kayo. No? Wala na. Eh, ngayon pa nga lang, ginagawa, sinisira mo na yung credibility ng isang magiging prosecutor, is member ng prosecution team eh. 'Di ba? Tanga-tanga mo talaga, 10K, no? Hindi ka nag-iisip. Halatang halata na kayo eh. Huwag na. Baka mamaya, kamukha ng ginagawa nyo noon. Akala nyo siguro, mapapaikot nyo pa yung mga tao na kamukha ng mga ginagawa nyo noon na parang kulangot na nasa palad. 'Di ba? Eto mga lodi, oh, mga kaprobinsya, pakinggan nyo. Ito yung sinabi niya.
In the next administration, nakapagpakulong nga kayo ng senador, di ba? Kung sino-sinong nilabanan nyo at sabi nyo nga na kaya nyo. Eh, ikaw ang Secretary of Justice. Bakit hindi mo kinasuhan si Mayor Duterte noon? Mo maging presidente, tapos nag-launch kayo ng investigasyon. Nung nabuko ko na medyo may problema sa mga witnesses, may inconsistencies, anong ginawa mo nung chairman ka at pinatayan ako ng mic? Di ba? Inareglo mo, imbis na magalit ka, dahil karapatan ko naman magsalita. Never naman sa Senado na nagkapatayan ng mic dun time mo lang, di ba? So kung guilty ako ng patayan, patayan ng mic, pero ako ang biktima, hindi po ako ang gumawa nun. So, then we go to fact checking, di ba? Marami kang sinabi sa iyo na kasinungalingan, yung sinabi mo, sabi namin kulang pa ang patay, patayan, etc. No? That's the language of the president. I never excused that. I made known kapag ka closed doors and in some areas that that's the language the criminals know, but I do not agree with that, especially sa women, etc. However, we do have situations where the criminals understand that, di ba? So, ang punto po doon ay ang ebidensya ay yung safety sa kalye natin without excusing any violations of the law. In the cabinet and even in the small groups in the security cluster, basta't may murder, basta't may mali na ginawa ang polis, ang sabi natin kasuhan. Ang proprotektahan lang po yung mga legitimate na operations. So I will not elaborate there now. I have a couple of appointments at napakarami yung sinabi, but maybe a challenge. So sabi sa ano, 'di ba, sa ICC, Doon muna kayo sa country. So kasuhan mo ko. 'Di ba sabi mo sana isama na lahat 'yan. Sama na 'yan si Cayetano sa ICC kasi gusto niyo mawala kami kasi may political agenda kayo, 'di ba? May political agenda kayo eh, nangarap na kayo eh. Mananalo presidente nyo, mananalo si Vice President Leni, mananalo ka senador, then ikaw susunod na Vice President or kung ano man yung mga pangarap nyo. Pero hindi nyo matanggap that people choose eh. 'Di ba? I don't always agree with who people choose, but I respect the people's choice. That's the democracy eh. 'Di ba? Nakatikim din ako ng talo, nakatikim ako ng panalo, nakadala.
Wala.
Nagpapasalamat ako parati kasi choice nila yon. But kayo, napaka-frustrated nyo kapag hindi kayo nananalo o hindi nyo nakukuha ang basbas o ang tiwala ng tao. Kaya gusto nyo, ikulong na lang lahat ng kalaban nyo.
So yun yun mga lodi, no? Kaya nga sinasabi natin mga kaprobinsya, dapat na tayong matuto. Diba? Now, the 2025 midterm election nagpakita ng ibang klaseng resulta ng election, ibang klaseng pananaw ng mga kabataan at ng mga edukado. As what Attorney Sal Panelo said, sa Duterte country, so sad to know to say, ang dami ng blinded, bumoto lahat sa Duterte. Pero yung sa mga kabataan na mga edukado, hindi nakapasa yung Duterte. Imagine, galing sa isang abogado ninyo. Diba? Kaya wag na ganun. Wala na. Nagkakatambak-tambak na, nagkabali-baliktad na yung mga sinasabi ninyo. Kaya ikaw, 10K, ihinto mo na yung paninira. Ihinto mo na yung sirain mo pa yung credibility ni Delima. Hayaan na natin na mag-roll yung impeachment. But one thing for sure, pag nakita namin maganda ang ebidensya, tapos boboto pa rin kayo na i-acquit si VP Sara, ewan ko lang. Magkita-kita lahat ng kabataan at lahat ng mga tao na talagang magmamanman at magbabantay sa inyo sa kada live coverage. Ito yung sasabihin ko sa inyo. May live coverage at marami ang magbabantay tungkol doon. Maraming kami na mga medyo nakiramdam lang sana. Nakikiramdam lang sana. Pero ngayon, lumabas ako kasi parang nakita ko, simula na naman yung ginagawa mo. At nakikita ko sa mga vlogs, nakikita medyo kulang yung anticipation nila, hindi nila nakikita yon ang pinaka-target mo. Pinaka-target mo, sirain mo yung credibility. Pinaka-target nyo ng grupo ng DDS. Sirain yung credibility ng magiging prosecution member. 'Diba? Para medyo pangit yung takbo. Ganun ang gagawin nyo. Kamukha nung ginawa nyo noon sa panahon nung bago nyo pinakulong si Delima. Lahat naman sinisiraan nyo. Sila Lascañas, sila Matobato, lahat ng umaayaw, lahat ng sumisira. Pero what? Lahat ng mga ginawa nyo, may katapusan. Kaya tignan nyo lang, hindi kayo mag-inhibit, maging partisan kayo kahit na klaro masyado ang mga ebidensya sa impeachment, people will judge you. I tell you that. Yun lang, mga kaprobinsya.